So guys, gabi na. So ito ay 10 PM na. Tulog na rin yung anak ko. So, yung ginagawa ko palagi sa gabi, ito yung ginagawa ko. Papakita ko sa inyo. Luto pala ako nito. Ito. Malunggay lang yan na may tubig. Ayan yung gagawin kong tubig para magkaroon ako ng dagdag na gatas. So, yun nga, update nga. Si Yuki nga, hindi na siya masyadong dumidi sa bottle. So, tiis-tiis pa rin ako. So, pinagtitiyagaan ko pa rin talaga na makakadidi talaga siya akin nang galing sa akin. So, pinipilit ko talaga na magkaroon ko ng maraming gatas. Ililagay natin siya sa bottle. Pag malamig na, siguro si Mister na lang yan yung maglalagay dito ng malunggay na ilalagay sa ref para yun na yung magiging tubig-tubig ko. Pwede na to kasi green na siya. Green. Mister na lang bahala magsalin niya kasi naglalaro pa rin siya ng ML. Kasi kami dito guys, ako natutulog ako dito guys after ko mag-edit, mag-upload sa aking page. Tulog ako guys, alas 12 na ng madaling araw. Minsan 10, nakakasabayan ko si Yuki. Hindi naman laging alas 12, ganun. Kasi minsan gumagawa na ako ng content ko ng pang 2 weeks na, yun yung ginagawa ko. So yun guys, so bukas, abangan na natin bukas kung masalin ng mister ko. So guys, good morning. At ayun nga, naisalin na ng asawa ko yung niluluto ko kagabi na magiging tubig ko everyday or ilalagay natin sa mga milk, Milo, ayun yung pinakasabaw. So ayun na, nalagay na ng asawa ko sa ref. At ito siya, oh. Ayan. So ang lasa nito is medyo mapait-pait siya. Tapos yung dahon niya, yung ginawa ko ngayong morning. Ha, sinabawan ko ulit. Tapos, nilagyan ko ng cubes and salt, yung nilagyan ko nun. Tapos ito yung magiging ulam ko. Ihawin. Ayun. So, nagigising nga ako na dito sa bahay, guys. Alas 5. Kasi nagpapadida ako nun. So, yun nga, hindi nga talaga si Yuki nagdidi sa bottle. So, as in sa akin pa rin. So, gawa pa talaga ako ng paraan para magkaroon ako ng maraming gatas. So, nanood naman ako ng YouTube kagabi. Ayun, sabi naman daw yung mga binibigay na pinoproduce ng milk is enough naman sa baby, kaya wag daw mag-worry. So, mas mag-worry kapag daw yung baby is hindi nag-iihi or konti lang yung ihi. So, napapansin ko naman si Yuki, nakakailang palit naman ako ng diaper sa kanya everyday. So, nakakaihi naman siya. Kino-concern ko lang is pakiramdam ko lang talaga is parang wala akong, parang hindi enough yung gatas ko. Tulog ng baby ko. Kita mo yan. <laughs> So, gising na si Yuki. Di ba, katuturo ko lang kanina, gising kaagad. Ang lakas sa pakiramdam. Nag-iihaw na ako ng isda. Alam niyo ba guys, pag nag-iihaw ako ng isda, sa kawali lang. Hindi na ako nagpapadikit ng mauling. Ganon din naman yun eh. Wait lang. Ito ko siya nilagay. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ba't pa ako magpapagod sa sarili ko, pagpapadikit pa ako ng uling. Ganon din naman yung lasa. Pare-pareho lang din naman inihaw.
Maya-maya luto na yun, tapos kakain kami sa umaga. Ayan yung pagkain namin. Tapos ito, yung gatas ko na may Milo. Everyday yan. Yung katas ng malunggay. Kaya nga, medyo siya mapait-pait kapag wala siyang haluang tubig pa. Hello, Yuki! Gising na ang baby ko! Gising na ang baby ni Mama. Ay! And guys, yung anak ko na yan, guys. Ayan yung bintana namin na yan. Alam niyo yun, guys, kapag umaga na, may liwanag na. Magatingala talaga yun siya, magaganon talaga yun siya. Tabing tawa ko kanina. <laughs> Bida, ah, bida, bida. Ay, bida, bida. Eh! I love you. I love you. Asus, talaga naman, oh. Oh. So guys, ang partner naman ng itlog. Yun nga yung gatas nga. Siyempre, mapagatas din daw itong itlog sa morning. Sabi ko sa inyo guys, lahat ginagawa ko guys para magkagatas. Nagkakagatas din naman ako. Kaya lang, hindi lang talaga, katulad ng iba guys, nakakailang bote sila. Nakakainggit yun. Nakakainggit talaga. Alam niyo, marirelate kayo sa akin kapag pangalawang baby niyo na, pag nakapangalawang baby na kayo. Kasi first baby ko guys, di ako nakapagpa-breastfeed. Kasi nga hindi ko pinilit yung sarili ko. Tapos, siyempre, maaga pa lang, nagtatrabaho na agad ako. 6 months pa lang yung baby ko, nagtatrabaho na ako, iniiwan ko siya sa kapatid ko. Basta kung sino lang, iniiwan ko yung anak ko dati. Kaya ngayon, ayoko na mangyari yun. Gusto ko yung lagi ko lang kasama yung anak ko. Yung sabi ko nga sa inyo guys, occupied ako ni Yuki every morning, every whole day. Occupied niya yan ako. Kaya gabi nga ako nakakapaggawa ng content. So guys, update naman ulit tayo bukas. Thank you!